Aries, masayang mabuhay ng walang suliranin sa buhay. Kahit walang malaking pera sa bulsa ang pahiwatig ay magsipag ka ngayong araw, sa pakikipag-transaction dahil pwede kang makagawa ng other income. Laging may nadadalang swerte sa iyo ang maging masaya ka sa mga ginagawa, kahit wala kang maraming ipong pera sa ngayong, dahil makakaipon ka lagi hanggat masaya ang aura. At ngayong araw ay maging mas maunawain ka sa mga kapatid at magulang, isang mabigkas mong pagmumura humihina ang good vibes ng iyong swerte. Sa tahanan may senyales na may bibisita sa iyo kung kaya mong huwag mo nang kausapin, ay mas mainam pa sa iyo para wala kang makuhang kamalasan sa kanila. Sa trabaho ang pahiwatig ay wala kang problema sa mga gawain, ang iyong dapat iwasan ay kasama sa trabaho, na mahilig magsalita sa iyo ng tukso ng pagmamahalan, baka makuha ka sa mga ngiti niya at palagi kang makisama sa kanya. Iwasan po ang ganoon tao dahil problema ang iyong makukuha. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number twenty, number eighteen at number nineteen. Taurus, maging maingat ka kung ikaw ay magsasalita ng pabigla-bigla, sa mga kadil o sa mga kamag-anak, dahil doon kanila pwedeng mapintasan, kaya ang maging mahinahon sa iyo ang dapat mong gawin, at doon mo magagawa na magtiwala sila, at sa iyong pera kung ikaw ay magiging maunawain, sa kausap kung tungkol sa pera ay makukuhan ka ng swerte sa pagkakaperahan. Sa tahanan ang dapat mong gawin ay bawal din sa inyo, ang tumanggap muna ng kumare o kumpare, sa loob ng bahay dahil mag-iiwan lang sa iyo ng pag-iisip, na magdadala ng bad energy. Sa trabaho, dapat kang magdala ng matalinong pag-iisip ngayong araw sa trabaho, dahil pwedeng masubok ang iyong katalinuhan, kaya focus ka lagi at laging maging maingat, para lagi kang may makuhang papuri sa mga superior.
Kung sa pag-ibig mo naman kung wala ka pang kasintahan, at mas makakainam pa sa iyo para mas makaipon ka ng maayos, at makagawa pa ng mga masasabing imposible, para maging asenso sa buhay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number twenty-eight, number thirty-six at number sixteen. Gemini, ngayong araw may senyales na ikaw talaga ang hanap ng tao para makausap, dahil alam na kaya mong makatulong sa kanya. Mas mainam na tumanggi ka dahil walang kang makukuhang bagong pagkakakitaan sa kanya, at ngayong araw ay may malakas kang enerhiya sa usapang pera, kung bigla ang deal na buy and sell, sa mga maliitan ay kayang-kaya mo yang magawa ng maayos. Sa tahanan sa pamilya ay pag-iingat ang pahiwatig may dadalaw ng hangin, na pwedeng magbigay ng karamdaman ng kalusugan, kaya dapat maging maingat kayo sa kinakain at ang huwag magpagod. Sa trabaho ngayong ay walang pahiwatig na problema, gawin ang nakasanayan na maaga kang nakakapasok, at doon talaga mag-uumpisa na pwedeng kang makakuha ng increase sa iyong sweldo. Sa pagmamahalan ay may senyales na maliit na problema ang pwedeng dumating sa tahanan na pwede ay sa pagseselos, ang maging mahinahon at umunawa muna ang naayon na ikikilos na ugali. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color silver, number twenty-four, number nineteen at number thirty-three. Cancer, kung may dapat kang sabihin sa iyong kasintahan, na dapat kayong magkahiwalay na ay iyon ang gawin, huwag mo nang patagalan kung hindi ka na masaya. At kung may deal ka ay magagawa mong okay ang lahat, basta may kontrol ka sa iyong sarili, at huwag ka muna gumawa ng desisyon pagtungkol sa mga kapatid at magulang, pag-aralan mo pa ang lahat ng walang maging tampuhan. Sa iyong pera ay pag-iingat ngayong araw, wala kang dapat na ilabas na pera, dahil may dalang swerte ang hawak mo na iyong pera, pag-unlad sa mga dapat na gagawin ang kayang maibigay sa tahanan.
Sa pagmamahalan ay may pahiwatig na magkakaroon ka ng maliit na problema, sa kalusugan ang minamahal kaya laging siyang alalayan, at obserbahan para maalagaan mo kagad ng maayos, nang makaiwas sa gastos na malaking pera. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number seventeen, number twenty-four at number thirty-six. Leo, ngayong araw ay may maganda ang senyales ng buenas, kung may planong kakausapin kahit pa may kalayuan ay iyong puntahan, may positibong enerhiya kang makukuha sa mapupuntahan. Ang bawal sa iyo ang talagang makapirma ng mabilis nang wala kang maging alalahanin sa hinaharap sa pera. Ang pahiwatig ng gabay sa anak, kung may papasok deal ngayong araw ay may buenas ding siyang aura din na kataulad ng sa iyo, at maganda ang resulta ng ang magagawa niya kaya iyong sabihan na mas maaga siya sa tagpuan. Kung nangangarap ka pa ng ibang pagkakakitaan, ay dapat kang pang mag-research, at magpasama sa minamahal, sa mga plano ng maituloy ninyo ng maayos. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-four, number twenty-five at number two. Virgo, ngayong araw ay magtiwala ka sa iyong sarilin, at isaisip ang iyong pamamaraan, at ikaw ay makakagawa ng iyong kagustuhan, at ngayong araw ay may isang pagkakakitaan, na pwedeng dumating kahit maliit na pagkita ng pera, ay iyong gawin, na mapag-aralan kagad para magawa mo ng paulit-ulit. Sa iyong pera ay dapat kang maging mapagbigay, sa magulang at mga kapatid, kung ikaw ay kanilang lalapitan ng patuloy kang mag-abayan, ng katalinuhan sa paghahanap ng pera. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa ngayon kung may balak kang magnegosyo, pero may sarili ka pang trabaho, ay mag-ipon ka muna ng mag-ipon dahil para kung may makita na ang iyong minamahal at ikaw, na negosyo ay magagawa ninyo ng may sariling kapital para makaunlad.
Sa trabaho ngayong araw ay walang senyales na problema, maging mas masinop ka pa ang dapat na gagawin, saka mas maaga ang gawin mong pagpasok, at magdadala sa iyo ng mga buenas sa trabaho, na pwedeng mapalapit ka sa pagtaas ng masusweldo. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color white, number fifteen, number twenty-four at number ten. Libra, ang pahiwatig ng iyong gabay kung may usapan sa pamilya, dapat ay may aura kang masaya dahil magdadala na magkakasundo, na kayo ay para sa mga plano ng buhay pamilya, na pwedeng pag-asenso ng bawat isa na kahit dahan-dahan, at ngayong araw ay mas maganda pa ang maging matahimik, pagkausap ka ng ibang tao para kung may hihilingin sa iyo ay hindi kayang gawin. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa ibang usapan kung may pera ang involve at pagbabae, ang namumuno sa mga kausap, dapat kang magdoble ingat dahil sa ganoon mo malalaman kung dapat pagkatiwalaan ang makakausap. Sa pagmamahalan dapat ay maging mahaba ang pasensya, dahil doon lalo gaganda ang positive energy ng swerte sa pag-iibigan, para lalong makagawa ng pag-asenso. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number nine, number twenty-four at number twenty-nine. Scorpio, ngayong araw ay may senyales kung magiging matahimik ka at mapagmasid sa mga kausap sa pamilya at sa ibang tao ay doon mo malalaman ang tamang gagawin at hindi ka kayang maisahan. At kung may ibang kang balak para sa pamilya, ay iyong ituloy kahit pa matagal mong magagawa, ay inspirasyon mo sa buhay para makagawa ng naayon na pamumuhay ng ikakaasenso, at kung sa pera kahit alam mong kikita ng maayos ay magdahan-dahan ka pa rin ng pag-invest para hindi ka mapasok sa problema sa pera.
Sa may negosyo ngayong araw ay masaya, walang senyales na problema, laging magmasid sa mga ginagawa ng iyong mga tauhan dahil para makaisip ka pa ng pwedeng may dagdag sa iyong negosyo. Sa trabaho ay dapat kang mas maging maingat sa pagsasalita sa mga superior, dahil inaaral nila ang mga sinasabi ng mga manggagawa. Nakasalalay sa iyong masasabi ang pag-asenso sa hinaharap para sa sweldo. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number ten, number thirty-four at number twelve. Sagittarius, ang pahiwatig ngayong araw ang mga pinaplano mo para sa iyong pamilya at dapat ay matatag ka, walang pag-surrender dahil may senyales na kaya mong magawa. At kung ikaw naman ay naguguluhan sa iyong trabaho, magbakasyon ka muna, ng kahit ilang araw para maisip mo ang tamang gagawin, at huwag mong kakalimutan na pumunta sa bahay ng Diyos. Sa iyong pagdarasal ay mas madali ka makakakuha ng bagong idea. May senyales na may padating kang bisita sa na pwedeng magbigay sa iyo ng problema, kung magmamadali ka sa inyong gagawin, pero kung maitatama mo ang timing ay makakatulong ng malaki sa iyong financial. Sa trabaho ngayong araw ay maayos sa trabaho, walang senyales na problema, maging mas masipag ka pa, nang makuha mo lalo ang tiwala ng mga boss. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number twenty-four, number fifteen at number twenty-two. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay may malakas kang enerhiya, at may swerte, kaya kung may deal ay gawin mo ang lahat na magkasundo kayo, nang makagawa ka muli ng bagong other income, at maging strikto ka lang sa ibang makakausap. Kung palaging masaya ang kausap ay lalong mag-ingat ka, at kung may dalang negosyo ang iyong kapatid ay may kasamang ibang tao ay pwede mong patulan, basta hindi ka malalamangan, sa partihan ay pwede ninyong ituloy.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig. Kung may lakad ang miyembro ang pamilya, sa paghahanap buhay, sabihan na huwag magpapalate, ng magandang resulta ang makukuha. Sa pagmamahalan ay masaya ang ngayong araw, walang senyales na problema hanggat laging nagkakasundo, at laging may mga ngiti na aurang masaya, ay pag-anda ng pag-anda, ang dalang swerte ng iyong gabay sa tahanan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number eighteen, number thirty-two at number ten. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, ay may maayos kang aura ng kahusayan, sa mga gustong kakausapin. Kung may balak magnegosyo ang pamilya ay malaki ang iyong maibibigay na kaalaman, kung may deal ka pa sa gabi ay maayos na mas maaga kang dumating, dahil nandoon ang swerte mo sa gagawing pakikipag-usap. Sa iyong pera ay bawal muna makatulong sa kaibigan, nang walang dumalaw sa iyo na bad energy sa pagkakaperahan. Sa trabaho ang pahiwatig ay walang senyales na problema. Ngayong araw maging matyaga ka lang po, at maging mapanuri ang mga mata sa mga gawain, nang lagi kang nasa maayos at masayang makatrabaho. Ang iyong lang naiiwasan ay kasama sa trabaho, na mahilig magbiro ng kung ano-ano, kaya kang dala ng problema oras na makasama mo. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number twenty-two, number thirteen at number eight. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay dapat kang maging maramo sa mga biglaang kausap, para mapahiya sa sarili na akala niya ay kayang-kaya ka, kung magalit o magtampo ay mas makakainam pa sa iyo. Aanhin mo ang ganoong kaibigan na puro pakisuyo at hiram, at ngayong araw ay bawal ka muna pumirma kagad, at huwag muna sumama sa pagbibiyahe dahil gastos lang sa iyo, at pwede ka pa makakuha ng bad energy ng paghina ng swerte. Sa iyong pera ay bad sa iyo ang magpalabas ng pera ngayong araw, sa ibang tao, sa may anak na may asawa ang dapat mong mabigyan, nang magkaroon naman siya ng swerte sa pagkakakitaan.
Sa pagmamahalan ay masaya ngayong araw, walang senyales na tampuhan, ang pagiging masayahin sa tahanan ay good na good para mapuno ng gabay na mag-aalaga sa inyong kabuhayan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver, number twenty-five, number nine at number twenty-seven.